Maayo na adlaw, mga kakaldag. Unahon ta gayod anay ini na voice record. Kag unahon ta ini, inin aton iding na alaga. Kay nano, mga kakaldag, ginauritan ko ina siya dida. Kay diri naguwa, ada naudo kag naihi sa likod san machine. Nakita ko gani siya na ada sa may ingkuda naghigda, kaya pagkakataon ko na gayod nakaistoryahon. Mintras ginakaistorya ko ay ini man si Jasmine kay nag-apiki. Ay ambot sa imo, Jasmine. Nanggigil na gani ako sa nina iding, kag pati kan Jasmine ginpanggigilan ko man. Ay ambot sa imo, Jasmine. Tunaan ta gali sa nina adlaw nan aton pagluto san inda almusal. Kagab-i pa gani si Junairo naga-crave sa nina Spam. Ay ambot sa imo, Nairo, kadamo mon aram. Saka gani kay nakabakal ako kagab-i, kag nyana na adlaw may pang-almusal sinda na Spam. Aw, syempre, para damo sin maluto, akon ina guruton sin tigagmay. Kag para gayod makaabot hasta niyan sa gab-i. Aw, nano man ini akon butok sa ulo kay mahuhulog na. Pabayai la gad niyo ina na akon ginhimo na plato kay ginhimo ko na gad na plato an amon tadtadan. So malinis man ina kag maayos pa, kakabakal ko la sana na ano ka. Ginaapura ko na gani na pagprito kay anon oras na, alas 9 na san aga. Pan-o, kagaina naturog pa si Junairo, wala na ako mag-asikaso pagluto. Nag-asikaso ako pagluto san mata na, ay ambot sa imo be. Ayaw la gad kaurit kung ginadugmok ko an luto san sugad sana. Kay kami man an makaon, ta labot mo. Ginguwa ko na gani an sura namon para sa alas 12 kay niyan initon ko na la para niyan tunaw na an yelo. Ada na, ginsangag ko na gani an luto para makakaon na si Junairo kay naga-irayagak na gad kuno an iya mga bulate. Ta kay akon pa gad ina siya himay-himayon para maganda pagkita niya. Gin-una ko na gani sinda pagsampi kay aram ko nagakurok-kurok na an indang tiyan, pati man ako nagakurok-kurok na. So, unahon ta anay sinda. An makabaradli, kay taod-taod may naabot na tawo. Sus, paano ko man ini matatapos kung sunod-sunod sinda? Ini nabilin na gamay na luto, amo na ining kaunon ko kay diet man ako. <laughs> Saka gani kay tapos naman na sinda magkaon, tapos naurhi ako kay may tawo gani na nag-abot, ay tiukon ko gad ito na tawo, uy. Naurhi lugod ako, kaya ako na lang nausad an nagmukbang. So, nagakaon man ako dida sin bawang kay basi high blood na gani ako sito na tawo. Para mabawasan ang high blood, magkaon ka sin duha ka gloves na bawang. Sabi, gin one, two, three ko na la gani ining pagkaon para matapos dayon. Agahan pa la gani namon ini, pero grabe na ka high blood ko na. <laughs> Ayaw lang pagbuot kung nakabisaya ako niyan na kay amo man ang gusto ko. Basta ako makaon lang ako didi. Panduha ko gali ini ka adlaw na wara ako mag-update sa Facebook. Bahala siya da sa buhay niya. Basta ako mainom ko sin maligamgam na tubig kag may kalamansi. Huy, kanamit. Ginbutangan ko gali ini hin Spam sin seaweed. Ta, kanamit laki, oy, ubos laki ang ketchup.
Inin akon gali i-upload kay kaganapan gad ina sa tuna sa aga hasta gab-i, hasta hapon. Pagkaon namon tanghali kag gab-i. Kagaina gali na aga, nagbaha na naman sa kamino, ada ho, ginbidyuhan ko pa gani. Pag nagwa gayod ang tubig dida sa kanal kay nasulod man didi sa amon balay. May gani kay ginabantayan namon kag ginabarahan namon ang kanal. Ay, ambot sa imo na tubig. Paghali ko sa guwa, ay pagsulod ko kay aw nano ini na mga bata kay sige na naman tarambling-tambling kag sige sarayaw. Amo gad ina sinda pag nakikita ninda ako na nasulod. Kaya kitaa, pati ako napasayaw na. Pan-o an inda ginapanood kay TikTok man na ada puro sayaw. Aw nano, hala, sige, pati cellphone nagasayaw man. Kay kaayo man san tugtog, ta nano kay dili ka masayaw. Ako pa naparasayaw. Huy! Saka kay nagahulat ang tiklopon ko didto sa guwa, ay pagkatapos ko sayaw, didto naman ako nagsayaw sa tiklop. Ta an brief laki kay kadako ho. Kay ginpabuangan ko na naman ang brief san customer. Pagtapos ko didto sa guwa, ta nagsulod na gayod ako didi sa balay kay grabe na gayod ang kapoy. Kita an itsura ko. Agoy! Sabi ko gani kay Junairo, ibutang niya sa harayo ang kamera kag kitaa. Agay. Maintra pa ina sinda sa akon pagaimot-imot laki. Oy, anay nagapahuway ako. Di ko na mamangnuhan kung nano na an akong kalawasan san kakapoy kung hain banda napahuway. Bisan laki nano nakakapoy, basta nagaintra ini na duha kay nawawara laki, taod-taod. Nakidumog man. Amo gad ina sinda pag aram ninda na wara na, tapos na ako trabaho didto sa guwa. Pag aram ninda na ari na ako sa sulod na, kung hain ako, adto man ina sinda. Masuksok gad ina sa akon kabubutan. Lalo pa si Junairo ta, diri man na mapugngan. Sunod-sunod din ka sana kung hain ka magkadto. Ay, nakipagkanam man sinda sa akon. Ala, sige, makikanam anay ako sa inda, bisan kapoy na ako. Natamaan pa gani ni Jasmine an akon mata dida san ayaba ngipon. Katarom. Apiki laki dayon sa akon si Junairo, tas gin-comfort laki dayon niya ako. Tawa-tawa ka pa, Jasmine, laki ng bunganga mo. Huy! Bahala ka dyan. Pagkatapos ninda magdumog-dumog sa akon, oh, sinda naman na duha an may naisip na kabuangan. Amo gad laki ni si Junairo pag nagtuna sang kabuangan kay pati na ate niya nadadamay. <laughs> Oy! Nagakanam na sinda na duha, kaya ginbiyaan ko kag nagsulod ako didi. Sabi ko, didi na lang ako masulod kay bagan kahabo ko gad san maribok. Tapos, wara akon mahimo kay ada, sige man sinda sunod-sunod sa akon. Ada, oh, diri ninda aram na nag-video ako. <laughs> An inda pamayhon, nakaatubang da sa camera. Toink! <laughs> Overacting pa yan si Junairo, oh. Tapos, habang nagapahuway ako didto sa sulod, may nag-abot na bisita. An amon bibi na yan na kulukoy din eh, oh. May sayaw-sayaw pa. Oh, chuk, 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 chuk. <laughs> Tuwang-tuwa naman si Junairo.
Ambot sayo. Saka kay gab-i na, oras na magkaon. So, merienda la gad ini ninda, oho, kay naghimo gani ako sin pipino kag, ano, carrots. Gusto man ninda na i-juicer ko an, ano, an carrots. Tag, ada, sa na-juicer ko na, nakamerienda sinda. Aw na, ano, kay sabi ko, magkaon na kamo sin luto. Pero gin-alok ko sa inda an pagkaon na sin luto, kay mag-aalas 7 na sang gab-i. Alangan naman merienda pa lang nila, tapos an hapunan ninda niyan sa alas 10 ng gab-i. Ta, remate ako. Pinagbigyan ko la gani sinda sa inda gusto. Tapos habo na lugod magkaon san luto. Ta, si Junairo parauritan ko. Alanganin na pano an akon paghimo san juicer kay gab-i na. Dapat hapunan na dapat, diri kay merienda. An akon ginhimo na juicer kay mapait, diri ko nagustuhan, pero sinda, sus, sarap na sarap pa. Mintras nagamerienda sinda, gintangkas ko na an luto kay maluto na ako. So, nagbakal na gani ako sin ketchup kay makaon na sinda. May nabilin pa na Spam kagaina amon sura ninda. Si Jasmine nabitin sa iya merienda, kaya amo nagsabi na makaon na siya sin luto. Si Junairo amon damo nainom, kaya bagan busog pa siya. Nag-away pa gani kami da, ginahungitan ko na la gani, pero ginapirit ko na lang. Gin-uritan ko si Junairo kay busog na kuno siya sa juice. Sabi ko, "Juice lang ina, diri ina nakabusog. Kag una-una, diri gid kako ina healthy na imo ginakaon na chips. Mas healthy pa kako magkaon ka sin luto, mabubusog ka pa, ha?" Sige ang kita ni Jasmine sa akon kay ginauritan ko si Junairo. Tapos, siguro gusto niya sabihon na, "Mama, naka-video ka baya?" Kay paano kung diri na magkaon sin luto si Junairo niyan na gab-i, gugutomon ina bago magkaturog. Sino ang kukuliton sana? Ako, di ba? Hindi ikaw, ako, ako. Sina na oras, kita si Junairo kay nakaduko, nagatangis ina kay akon gani ginauritan. Ginapaintindi ko sa iya na diri gani ina healthy an chips. Matangis lang ina siya kadali, pero mapuyo dayon kitaa kay nagakaon na kung diri mo pauritan. Diri baya ako perfect na iloy, pero hihimuon ko an kaya ko basta mapabuti sila. Tapos na gani sinda magkaon at naurhi na ako. Kaya solo ko na naman ang mag-video. Last ko na gali ini na video kay nang gab-i na, gin-intra ko na lang ini amon mukbang. Tapos, mintras nagakaon ako dida, nagtawag gani sa akon si mama namon. Si mama ko adto sinda sa Masbate. Gusto niyo ba ipabati ko sa iyo an amon istoryahan? Ay, ayaw na la. <laughs> Kahuruhalaba sana na video na akon ginhimo. Pero sige lang, kay ada nagamukbang ako. An akon gali sura dida, ginataan na karabasa, kagaina pa ina na aga. Gin-init ko ina kagaina na aga, wara pa man si Junjun magkaon. Kaya inabutan na la namon na magkaon yana na gab-i, amo na la an akon ginsura.
An ribbon san akon ipit kay nawara na, ambot kon hain na nagkadto. Sige, mukog-mukog ako dida sin kaon, pero sige akon istorya kay kaistoryahan ko gani si Mama sa Masbate. Ginahanap-hanap ko na gad ini na bawang kada kaon ko kay nakaon ako, nakakalima siguro ako naglabsan ni na bawang, ambot kon ano sani ang kalalabasan. Lalo ako sani gaganahan pagkaon kay ini na bawang manamit man ang pakahimo ko, ginbabad ko lang siya sa apple cider. Delikado gali magkaon mintras may kaistoryahan kay imbis na gamay lang an imo makaon, mapapadamo kay may nagkaistoryahan ka man. Wara gad, kaya nagtawag an akon mama kay makadto siya sa medical mission buwas sa Cataingan. May free na pasalamin, kaya makadto daw siya, nagtawag siya sa akon. Ngayo siya pamasahe, gintagaan ko man. Nangayo siya sin pamasahe lang. Pero gindagdagan ko na kay siyempre mabalon pa ina siya sin luto. Basi madugay sinda, free salamin yun. Kaya panigurado madami doon ang pipila para makakuha ng free na salamin. Kaso matumal an kita niya na, kaya gamay lang an naipadara ko sa iya. Sabi niya, "Okay lang, pamasahe la gani ang ginhatag ko, ginsobrahan mo man." Sabi ko, "Pabayai la." Sabi ko, nagatanggi gani ako pag may nagahuram sa akon na iba na tawo kay gusto ko pag may kinahanglan kamo, may maihatag ako. Oh, kutob la dida ina nakon naikwento na about sa amon ginpag-istoryahan kay basi magmamon ang puso ko, magtangis ako. Kag amo na la gali ini. Buwas naman. Buwas naman ako ma-voice over, ha. Sana panoorin niyo ito. Bisaya version ito eh. Para manood kayo. Salamat. Bye-bye, guys.